Pagbalik ko, bahay namin wala na. Yun po.
Siguro yung tama na pagka-proseso, tapos tama yung pagka-build ng flood control dyan, hindi sana siguro aapaw yung tubig dito. Binabudgetan ng malaki, tapos ang bibigay, maliit lang.
Oh, if we can say it's God's wrath, no? It's humans kuan gyud ni error.
Sana gawin nila yung tamang pamalalakad, matakot sila sa Diyos.
The government should be aware. Uy, sila, kasabot sila. All we have to do is we need the flood control. Nya asa man ron, wala man tay flood control. Luckily naa silang pastor ang diri sa church nato diri sa iglesia gyud. Nya silang pastor sige silang tawag. Mao to nga last minute na rescue mi. Wala may rescue from the barangay or unsa, wala naman mi nakuha.
Salamat po sa ating tagapamahalang pangkalahatan. Hindi kami hindi makakalimutan yung mga nasalanta ng ganitong mga kalamidad po. Hindi kagad-agad siyang nagbibigay ng tulong. Hindi po kami mawawalan ng pag-asa kahit anuman mangyari.